Thank you. Mister President, next.
Majority Floor Leader.
Thank you. Mister President, next to interpellate is the distinguished gentleman from uh, Tarlac and the province of Rizal, no other than Senator Rodante Marcoleta. I move that he be recognized, Mister President.
Senator Marcoleta is recognized for his interjections. You may proceed, sir.
Thank you very much, Mister President. I, I wonder if our colleague is still uh, able to accommodate a few questions despite.
Yes, Mister President, Your Honor.
Okay. Thank you very much, Mister President, Your Honor. Uh, Your Honor, alam po ba ninyo ang nakakain ng isang Pilipino na bigas sa loob ng isang taon?
I don't have that data, Mister President, Your Honor.
According to the Philippine Statistics Authority, ang isang Pilipino po, ang tinatawag, ang tawag po nila rito ay per capita consumption of rice. one hundred twenty-two kilos daw po ang nakakain ng isang Pilipino sa loob ng isang taon. Sa makatuwid, ki-, kinuwenta ko po eh. Uh, one hundred twenty-two kilos times one hundred fifteen million Filipinos divided by twenty something kasi para makita po natin per metric tons. Ang national consumption po pala, base po sa kwenta ko, Mister President, fourteen million metric tons of rice. Ito po ay twenty twenty-four. Nagtataka po ako bakit binase nila sa one hundred fifteen million Filipinos. Eh marami pa po namang mga sanggol eh. Hindi pa naman kumakain ng bigas yung mga yun eh. Sabaw ng bigas kinakain po yun, Mister President. Meron din pong mga probinsya ang ating bansa na kumakain ng kasaba. Sa Mindanao po siguro marami doon. Meron din tayong mga lugar na mais ang kinakain, lalong-lalo na po sa Cebu. Sana po ay ibinawas sana ito. Ganun pa man, kahit na aminin po natin, Mister President, na sa official record po ng P S A, ang atin pong consumption ay fifteen point five million metric tons. Dinagdagan pa nga ng isang milyon eh. Sa kwenta ko eh. Isang milyon at kalahati. Tinanong ko rin po yung production natin ng the same year. Ang sabi po nila, nineteen point three million metric tons. So, ang sabi ko po, eh kukunti naman pala yung consumption natin. Mas malaki pa pala yung pinroduce natin, nineteen point three million metric tons. Ipagpalagay mo ng fifteen point five million metric tons ang kakainin ng bawat isang Pilipino. Eh di sana hindi tumaas ang <laughs> presyo ng bigas. Kayang-kaya, wala pa pong importation dito, Mister President. Sa production pa lang natin, kayang-kaya na nating takpan ang pangangailangan po ng bawat isang Pilipino. So nagtanong po ako sa aking mga kaibigan, sa mga concerned agencies na ayaw na po nilang ipabanggit ang mga pangalan for obvious reasons. Paano po kako nangyari yun? This seems to be a very big conundrum for all of us. Mm-hmm. Hindi po nila maipaliwanag, Mister President. So dito po, kitang-kita natin ang napakalaking corruption na yung sinasabi po kanina ni Senator Imee na supply chain. Ah, kahit na po hindi natin tingnan doon eh. Dula, dito pa lang sa statistics na ito eh. Sobra po ang ating production kaysa pangangailangan natin sa pagkain.
Kaya nakakabahala po kung bakit wala pa pong importation dito, bakit ganun na po ang kinalabasan. Kagaya rin po ng mga nauna nag-interpellate na ako po'y tinawagan din ng ating mga kababayan na mga magsasaka sa Tarlac sapagkat ako naman po ay taga-Tarlac. At sa Pampanga, lalong-lalo na po ang Pampanga, sa Minalin, sa Floridablanca, Candaba at Santa Ana. Halos umiiyak po sila one, one month ago. Sapagkat yung pong bagong gapas na palay ay binibili na lamang po between seven to eight pesos per kilo. Ang nabilad naman po, Mister President, Your Honor, eleven to twelve pesos per kilo. Sabi po nila, umiiyak po sila literally. Nakakaawa po ang kanilang kalagayan kaya biniro ko na lamang po sila. Bakit ako po ang tinawagan ninyo? Eh kasi po Kapampangan kayo. Eh si Senador Lito Lapid, Kapampangan din. Pero kako, ganito po ang gagawin natin. Kakausapin ko po ang aming mga kasama at pag-uukulan po natin ng uh, atensyon ito pong problemang ito. Tama naman po na kailangan natin pong lunasan kaagad. Sapagkat kagaya po ng sinabi nila, wala na po kami kanyang kinabukasan pagka ganito ang patuloy na mangyayari sa amin. Ah, uh, sa Tarlac po, katulad po na pinag-uusapan nating uh, tarification law, yung biyaya at pangako ng rice tarification law, sa barangay ko lamang po ay halos meron pang natitirang between thirty-five to forty farmers na nabubuhay, Mister President, Your Honor. Pero isa man sa kanila, nung tanungin ko, yung iba po ay meron ding nakalista sa R S B S A, pero ang karamihan po ay wala doon. Kaya nakikita ko, bakit wala sila sa R S B S A at yun namang nasa R S B S A, wala naman tinatanggap. Kaya kailangan po sigurong makita natin lahat yun, Mister President.
I totally agree with you, Mister President, Your Honor. Pero kanina, medyo nakabulabog nabanggit yung uh, uh, numero. Uh, tama talaga kayo doon. Uh, kung totoo yun, fourteen million metric tons lang kailangan one hundred fifteen Filipinos uh, to, uh, ma- makukonsume na rice in a year versus nineteen million metric tons ang pinaproduce natin uh, sa ating bansa na bigas. Ba't pa tayo mag-import? So that has to be investigated, Mister President.
Sa kanila po galing yung uh, statistics, Mister President.
That is correct. That, that has to be investigated thoroughly. Kung tama ba yung figures, then
Um, what is the pleasure of the Honorable Pangilinan?
With the permission of Senator Marcoleta and Senator Tulfo. Um, thank you.
With the permission of the gentleman who have the floor, Senator Pangilinan may proceed.
I, I, uh, I may be mistaken, but but I think the nineteen million is palay. Igigiling pa yun. And sixty percent of that nineteen million uh, ton, metric tons of palay becomes rice. So it's about eleven point nine to twelve million na bigas. Kaya yung importation mo, yung consumption is fifteen million bigas, uh, nineteen million yung palay.
palay.
Pagka yan ay giniling, magiging sixty percent, which is about twelve million.
Nagiging
So yung gap is about two to three million.
two million metric tons. So dapat import natin not no more than three million.
Well, yes. Dapat, pagka ganon, yes.
If we go by that statistics, those numbers.
Hindi five million, no?
Okay.
Uh, so, but, well, again, we will have to check the data, but I think that's
We, we have to check the data, Mister President, because what I got, hindi po palay ito. Because alam ko po ang conversion rate, sixty-seven percent po ang conversion rate mula sa palay sa pagiging bigas. Kaya nga po ako'y nagtaka, Kahit na halimbawa gawin po nating uh, palay ito, mataas pa rin po yung production kaysa sa consumption. At kung aalisin nga po natin yung iba sapagkat ibinase po sa one hundred fifteen million, eh talaga naman pong karamihan po ng mga sanggol hindi pa kumakain ng bigas, masyado pong malaki ang base data na ginamit po nila.
I agree, Mister President, Your Honor.
Uh, Mister President, Your Honor, alam po ba ninyo na wala pong continuing o permanent commission para sa agriculture? Hindi po kagaya ng EDCOM. Meron po tayong uh, Education Commission na ito po ay created by law. Kaya po ito ay tuloy-tuloy na nagagampanan nila yung pagsasakatuparan ng pagre-review, pagre-rebisa, yung progreso ng ating educational system. Ganon din po ang uh, kuryente, ang energy sector po natin. Merong itinalagang J C E C kung tawagin. Ito po yung Joint Congressional Energy Commission na ito po ay ginawa rin ng batas. Pero ito pong agriculture, Mister President, Your Honor, baka magtaka kayo, yung unang, yung kauna-unahan po na Joint Commission o Joint Resolution ay nangyari lamang po sa pamagitan ng isang Congre- ay, ang Congressional Commission ay ginamit, ang ginamit lamang po ay Joint Resolution number one. Hindi po batas. At ito po ay nangyari during the tenth Congress. Ibig sabihin po, Mister President, Your Honor, nineteen ninety-five o tatlumpung taon nang nakararaan. Baka sakali pong i-consider ninyo, uh, Mister President, Your Honor, isabatas po natin ang pagsasagawa ng isang uh, komisyon na magmo-monitor. Kasama po ninyo ako doon, sapagkat ako po ay isa ring magsasaka. Para sa ganun po, tuloy-tuloy ang uh, pagsasagawa ng kanilang tungkulin. Sapagkat ang agriculture po ay maituturing nating economic backbone ng ating bansa. Mahalaga po ang kuryente, mahalaga ang education. Ngunit hindi natin matatawaran na mahalaga din po ang agriculture. Tama po ba, Mister President?
I definitely agree with you, Mister President, Your Honor.
Ah, hindi ko po sinasabi na may iwa, o hindi, hindi, ayaw ko pong iwasan na sakasakali ang N F A makatulong po. I am with you in probably revisiting uh, uh, the N F A's function in relation to what it can do para sa ganun po ay maayos natin ang ating problema. But let us not put our eggs in one basket, Mister President, Your Honor. Alam po ninyo, nakita ko po marami na pong mga batas na ginawa ang Congress. Meron po akong masasabing mga ilan sa inyo. Halimbawa, meron po tayong batas na ginawa. Hindi ko na lang pong maalala ilang taon na nakararaan. Na doon po ay nagkaroon ng mandato na bigyan natin ng guaranteed price ang palay. Let us revisit that, Mister President. Nandun po sa batas yun eh. Guaranteed price for palay. Ngunit hindi natutupad. Hindi nangyari. Sapagkat ang problema po rito ay implementation. Meron din po tayong batas, Mister President, Your Honor, Na nagpanukala o ang kanyang layunin, lahat po ng makinarya, mga equipment na gagamitin po ng ating mga magsasaka ay dito na lamang sa ating bansa gagawin. Batas po yun. Kailanman hindi nagkaroon ng katuparan. Hanggang ngayon po nag-i-import tayo. Meron din po tayong batas na nagsabi, kung hindi po ako nagkakamali dito sa Fisheries and Agriculture Modernization Act, kung saan po dedicated po yung mga lupa na kailangan pagtamnan. Ano man ang mangyari, hindi pwedeng palitan. Ngayon po, ang reclassification and conversion po ng mga lupa, kaliwat kanan na po ang nangyayari. Isang araw po, gigising tayo, Mister President. Baka wala na po tayong mapagtamnan, kahit kangkong na lang. Are you with me, Mister President, Your Honor?
Yes, Mister President, Your Honor, I, I
Meron pa pong batas, Mister President, Your Honor. Nagtakda po yung batas na twenty-five percent ng loanable fund ng isang bangko ay ipapahiram sa mga magsasaka. Hindi po nangyayari. Ang bangko po siguro sapagkat masyadong commercialized. Pero yun po ay tumutukoy hindi lang private banks po, eh, pati public banks. Talagang kailangan bigyan twenty-five percent ng kanilang pondo ipautang. Gumawa po sila ng paraan para maiwasan ito. Ibinigay sa mga mangungutang na kunwari related sa agriculture, doon po napunta kaya napakaraming warehouse po na nangyari. Pero sa farmer po, walang masaya. Ano pong gusto kong ipaintindi, Mister President? Ang oversight function po ng Congress ay napakabisa rin. Tingnan po natin, repasuhin natin lahat. At mula doon, marami po tayo maitutulong sa ating mga kababayan. Salamat po, Mister President, Your Honor.
thank, thank you, Mister President. Thank you, Your Honor.